Kakatapos lang namin mag-deliver ng paninda namin nang maramdaman namin na parang flat ang gulong. Every other day, napa-flat ang gulong ng motor namin. Kaya ang ginawa ko, bumili na ako ng bago. Sayang kasi ang nagagastos kapag lagi nagpapa-vulcanize. Ang vulcanize nga pala ay fifty pesos. Pero kung sira na yung tube ng gulong mo o yung tinatawag nilang interior, kailangan mo ring bumili. Ang presyo nun ay one hundred. Depende kung saang shop ka bibili. Ang ginawa ko ay nag-umpisa na akong maglakad papunta sa shop kung saan may nagtitinda ng gulong. Ang hinahanap ko nga palang gulong ay banana type, two hundred fifty by seventeen. Yun po ang size na hinahanap ko. Pero sa kasamaang palad po ay wala akong nakita dun sa unang shop na aking pinuntahan. Kaya ang ginawa ko po ay lumipat ako sa ibang shop. Mga dalawang kilometro po ang layo. Ang ginagawa ko po ay habang naglalakad po ako ay nakatakip po ang aking mukha. Kasi po nahihiya po ako sa mga nakakakita. Kasi po apat ang motor ko pero nakikita nila ako na naglalakad. Pero biro lang po yung nahihiya po ako sa mga nakakakita sa akin na naglalakad. Nakatakip po ang mukha ko dahil mainit na po ang sikat ng araw. Pagdating ko nga po pala dun sa isang shop na pinuntahan ko ay maswerte po ako dahil meron po silang available na stock. At yan nga po yung inyong nakikita ngayon dito sa video na to. Ang brand po ng gulong na yan ay Leo Bulldog. Ang bili ko po dyan ay five hundred fifty. At bumili rin po ako ng bagong interior o yung tube na nagkakahalaga po ng one hundred. seven hundred pesos lahat po ang nagastos ko dahil binigyan ko ng fifty pesos itong si Pogi. Ito pong gulong na to ay uh, hindi po ito pwedeng pangmatagalan dahil uh, medyo mabilis daw po itong mapudpod. Ang hinahanap ko talagang uh, gulong ay yung uh, tinatawag na power tire dahil ang gulong pong yun ay subok na matibay. Pero wala pa akong nakita kaya pinagtiyagaan ko na muna itong Leo Bulldog. Nagpapasalamat na lang po ako dahil uh, tapos na kaming magtinda bago po na flat ang gulong ng motor ko. Ang tininda nga po pala namin kanina ay fifty uh, tamales at fifteen pirasong kalamay copies. At mamaya naman po ay magdi-deliver kami sa China Bank ng Graham de Leche, fifty pieces. Shout out nga po pala sa mga dati kong katrabaho sa Mercury Drug. eight years and two months po ako doon. Shout out din sa mga dati kong katrabaho sa B P O Company, sa Sitel, at saka sa Alorica call center po yun. Saka shout out nga din po pala sa mga dati kong nakatrabaho sa Bacolod Chicken Inasal. Dati po akong waiter doon at uh, naging uh, bartender din sa Kamayan Dad Saisaki, kung saan nagtrabaho din po ako bilang busboy.
Hello po
Masasabi ko pong sa dami ng aking naging trabaho, ngayon lang po ako talaga medyo nakakaipon-ipon dahil lang po dito sa pagtitinda namin ng mga kakanin. Kasi po yung walong oras na igugugol mo sa trabaho ay kaya mong kunin po sa loob ng isang oras lang dito sa pagtitinda. At sa dami ng oras mo pang natitira, pwede ka pang mamasyal, pwede ka pang magtinda uli, at pwede ka pang uh, sumideline sa iba pang pagkakakitaan. Kagaya po namin, sumasideline din po kami sa pagiging uh, ahente ng lupa.
Sa mga natitira ko pang oras ay nagtututor po ako ng piano. At kahit po gitara ay aking uh, tinuturo. Sumasideline din po ako paminsan-minsan sa mga gig. Kinukuha rin po ako bilang instrumentalist sa kasal at iba pong mga event. Hindi rin po madali ang pagtitinda. Kailangan po ay marunong kang makipagkapwa-tao. Kailangan din po ay hindi ka mahiyain. Dapat ay hindi ka nahihiya na i-post ang iyong paninda. Kasi marami pong mga tao na nahihiya sila na mag-post ng mga paninda. Dahil nahihiya sila na baka kung anong isipin ng mga kakilala nila. Ang taas-taas ng pinag-aralan tapos nauwi lang sa pagtitinda. Medyo parang nakakahiya nga naman kung walang bumibili sa paninda nyo. Kasi parang nakakaawa ang dating mo nun.
Diyan po papasok ang diskarte.
Kailangan po magaling kang magluto, masarap at hindi nakakaumay. Mas maganda rin po kung meron po kayong resellers na tinatawag. Kagaya po namin, kami po ay uh, nagbabagsak ng aming paninda sa bangko.
sa restaurant,
Tapos sila po yung magbebenta nun, papatungan po nila. So hindi na po namin kailangan magtinda o maglako dahil bibilhin po nila sa amin ng uh, bultuhan o maramihan. Tapos sila na po yung magbebenta nun. Halimbawa, may kukuha po sa amin ng uh, leche flan, one hundred naming binebenta. Kukunin po nila sa amin mga twenty peraso. Sila na lang po ang magbebenta nun. Kung gusto nilang ibenta ng one hundred twenty, at least may tubo na po sila nun. Meron naman kaming leche flan na tig fifty, kukunin sa amin twenty peraso, bebenta nila ng sixty o seventy, bahala na po sila doon. Yan po ang tinatawag na reseller. Kailangan po yung paninda nyo masarap po. Magkaiba po ang masarap saka sa matamis. Halimbawa, ang leche flan dapat creamy at hindi masyadong matamis. Kasi kung sobrang tamis ang iyong produkto, mapakalamay man yan o leche flan o ano pa man yan, nakakaumay po yan. At syempre nakaka-diabetes. So ayun guys, dinaldalan ko lang po kayo habang ginagawa pa yung ating motor. Sa inyong makikita, talagang hirap na hirap na si Kuya sa pagpapasok ng gulong at uh, pangiti-ngiti pa siya oh. Mga kaibigan, wag nating minamaliit ang mga nagbo-vulcanize. Dahil kung wala sila, papaano na lang po yung ating mga nasisirang motor. Although ako po ay marunong din po ako mag-vulcanize magkalikot ng motor, eh papaano na lang po kung yung mga babae yung may motor na nasiraan.
at
Lalo na po sa panahon ngayon, napakarami na po ng mga babae na mahilig sa motor. Kaya napaka-importante ng mga nagbo-vulcanize po. At uh, hanggang dito na lang po yung aking video mga kaibigan. Para po dun sa mga original kong taga-subaybay na matataas ang mga creatinine, kaya nga po kayo nag-subscribe dito sa aking channel. Kumusta na po kayo? Basta panatiliin nyo po na mababa ang inyong creatinine. Papaanong paraan po? Umiwas po kayo sa baboy, umiwas kayo sa mga dilata, itigil ang bisyo o kaya iwasan ang bisyo kagaya ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, yung sobra-sobra. Tapos umiwas po kayo sa mga babae, yung pambababae. May stress po kayo dyan, tataas po ang creatinine ninyo. Sa una po masarap yan eh. Eh pagkatapos nun, may stress na po kayo nun. So tataas ang creatinine ninyo. Okay guys, hanggang dito na lang po muna. Bye-bye you. Ayan, malapit na matapos ang aking motor. Palike at subscribe naman po mga kaibigan naman, no? Para naman po dumami yung aking subscribers.